Anyway, um, Ay, Rafael Valdez from Pangasinan. From Pangasinan? Yes, sir. Oh, sige, so, the develop. Ang um, natutunan ko is yung lunch na so, life from. Life wrap at saka sa life ko. Yeah. Oh, Siyempre, importante yun. Yeah. Okay. Kasi yun pinaka main stream natin sa ating responsibilities pagka uh, emergency. Sige, oh, okay. sige shout, out sa Pankasinan. shout out sa mga taga Pangasinan. Shout out sa mga taga Pangasinan. Dito na ako sa ano. <laughs> Naglago sa globe. <laughs> A picture mo tayo, sir. Iyo. <laughs> okay, sir. Let's talk. Paalam. Eli Bernal from Bicol. Uh, Eli Bernal from Bicol? Yes, sir. Uh, oh, sige. Shout out sa mga taga-Bicol. Shout out sa mga taga-Tamsul, dyan. Ayan. <laughs> o, oh, development uh, uh, so, sa training. Uh, uh, Kunti lang. Uh, as an electrician, sir, uh, yung proper checking before starting the live Iyon, siyempre importante yung kasi sa'yo naka-assign. Sige, shoutout sa mga taga ano. Lamson po. Ah, uh, Lamson. Ilaw huh? po sa inyo. Okay lang. So. Uh, ano sa pa sa Camarines? Camarines. So, okay, Pati mo sila sa word ng Camarines. Marami uh, na po sa inyo kapos yan. Iyon. Uh, taga Lamson. Magandang gabi. Uh, Amaga. Mahali, hapon. Sir, picture time. Iyon, sir. Yes, sir! Yes, sir. Good afternoon. Okay, good afternoon. Pangalan? Ramon Bernal from okay. Mabusan del Sur. Uy, Bisaya ka dong? Yes, Bisaya, sir. So, sige, sinuntihan From Mabusan del Sur or Davao City, sir? Davao City, Duterte, ha? Solid. Duterte. Picture time. Yes, sir. Iyon, Duterte yan. Dote, dote, dote. Sige, shoutout sa mga taga uh, shoutout sa mga taga-dabaw dyan, taga-Agusan del Sur. kumusta uh, mo Agusan del Sur, Loreto, Agusan del Sur. Iyon. Binukayan. Okay. Thank you. Very good. Next, next, next. Sir, come on, pangalan. Uh, Midshipman Kian D. Cabrales, uh, fresh graduate from Philippine Merchant Marine School, Las Piñas Branch. Uy, <laughs> Las Piñas ka? Las Piñas Branch. Oh, bro, tayo. <laughs> Las Piñas. Las Piñas pala ako. sige, sige. Uh, from, ano, from Las Piñas City, uh, province, Pampanga, Kapampangan. Shout out sa mga Kapampangan dyan. Basta Pampanggay nyo, manyaman ito. Anyaman. Anyaman ha. Sige, shoutout, ha. shout out ha. Ay, zero. Ay, oh, zero. zero. Sige, wala na ha. So, nag-develop sa training. Ano, sir? Uh, dagdag tak -dag, sa akin yung about sa ano survival crafts uh, like boats, life crafts and as well as the rescue boat. Nayan ng pinanggalingan pampanga nagpunta ka sa Las Piñas, eh, no? Oh, sige ha. Mo picture tayo. E, Sir. Ira, pangalan. Daryl Galonzo, Apalit Pampanga. Uy, may naman din ito. Oh, ah, sige, shout out muna mo mga Pampanga. Shout out sa mga taga Pampanga. Okay. So wala na. Get friend asawa ko Ah, asawa na. Okay, sige. Bawal na. Sige, thank you, ha. Oh, ito tayo kayo yun, ito. Para hindi masayang ang tattoo nito. Okay, sige. Reynan Kapasuro from Masbate. Kapasuro from Masbate. Masbate nyo. Sige, shout out muna na yung mga taga Masbate. Masbate dyan. Ano ba sa retardo? Ako rin, Cebuano po rin. Cebuano pa rin. Okay. Salamat, ha. Development sa training, same lang din.

yung temple. Yung from Antique. Antique din? Yes, sir. Wala kayo Antique dito? Kay o, oh, sige. Mga taga-Antique, shout out. Sige. Bahala na kayo dyan. Yun. Okay lang sa mga. O, sige. Thank sige. you, sir. Ha? Sige. <laughs> sige. Next, next. Yan mo sir from Biskaya. Oy, level mo Yes sir. Mas oh, gusto batiin mo sila <laughs> sa. Eh, hey, sa natang ano. Uh, um. Sigat daw. Yun. Oh.

Pagkain lang, pangalan! Jomar kaya, yes, sir. Ano saan? Tiga ilo-ilo, si, sir. Oh, Uy, yes, ilo e, eh. Angel, <laughs> <o>? yeah, <laughs> tiga, sir. Eh, oh, ililente, ha? Tiga, alay mo. Tiga. Pasige, shout out mga taga Iloilo. -ilo. Shout out dyan sa mama ko. I love you. I love you, ha? Relax ka lang dyan, ha? Relax ka lang dyan, malapit okay, na. Okay, malapit na matapos. Oh, Victor, ha? Okay. Up! Hey, mom! Hey, mom, come on! Come on. <laughs> <laughs> Pangalan? Ah, hi po, I'm Charidine Rapsing from Masbate. Ha? Masbate rin na. Oh, sige, shout out mga taga Masbate. Shout out sa mga taga Masbate. Uh, okay. Jowa. <laughs> <laughs> <lang>. Walang jowa. Mira <laughs> <laughs> e, oh, Sige, shout out mga taga Dabo ha. Duterte ba? Ay. Okay, so sige, take it. picture. So I'm Ishiman, Jason Rickney from Las Marinas, and my provinces, malapit lang ba? Sige, prom ka marilis yes, sir. O shout out sa mga taga-dasma tsaka taga sa taga-dasma, yung asawa ko dyan, tsaka yung girlfriend ko. Uy! Ay! Surasa tayo dito. Asawa na, may girlfriend. Matay tayo. Mali pa lang, mali. Cut, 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 cut. Wala na to. Dire-direction na to. Apit yung tayo. Apit yung. Okay. Next.

retrog. <laughs> Up! Yes! Hey. Entang po sa lahat. Tawag po pala si sa na Manila. Uy, Shout out kumabaw para sa mga kaibigan ko at pamilya. Basta ko na sa kaman, diyan ka lang. Yeah, Ito lang po. dito lang time. time. Up. kita dito. Wala ba? Shoutout Shout lang sa mga ano yan? Mga tikal. Ito mga pagante. Mga asuhang tayo Ano, <laughs> na ang Manila eh. Yeah. Shoutout ha? Shoutout. Thank you ha? Oh, yung dalawa natin. Yung, na taga ano to? Taga Biskaya, no? Yeah. Si number Rated. Number picture tayo. Shout out, pangalan. I'm uh, um, Michiman Vicente Bongbong Jr. I'm from Masilibato ka Marinisur. Or... Ah, Marinisur. Yes, sir. Di ko. Con... Uragol pa lang ito. Uragol pa, sir. Uragol. Uh, uh, sir. Mataas kumalon, malalim kumaon. Uy! Uragol! <laughs> uh, mataas kumalon. Malalim kumaon. Ano yun? Bakit, sir. Bakit, <laughs> mga natin uh, oh. yan ha. Abangan sa'yo sir. Wala na. Shoutout sa'yo sir. Let's Uy. ba? <laughs> ay guys? Ako pala si Red <laughs> Yung panguling bilang dito. Yan. Ako po ay taga Kapso. din. Pinapati ko katabayan ko dyan. Paano ko lang. Uy. Bawin sila yung Tayo Yun. Okay. So, yun nga guys, no? So, isang ulit kasi parang nawala yung na natin. Yun. Okay, next, next. Last, last, last. Okay guys, so time check So, mag

Baasha chera baasha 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 Santa Devi sir. Hey guys, <laughs> it's okay guys. Cash Thank you, thank you. Get